Naisip mo na ba kung bakit hindi pinapatawad ng Diyos si Satanas at ang mga nahulog na anghel? At kung siya ay Diyos, bakit hindi niya tinatapos ang lahat ng kasamaan ng minsat magpakailanman? Simula pa noong unang panahon, si Satanas at ang kanyang mga nahulog na anghel ay nakakapukaw at sumusubok sa pag-unawa ng tao. Si Satanas na orihinal na isang anghel ng liwanag na tinawag na Lucifer ay gumawa ng mga kasalanan na alam ng marami tulad ng rebelyon, pagmamataas at pagsuway. Ngunit marami ang naniniwala na ang mga kasalanang ito ang nagdala kay Lucifer sa kabuoang pagkawasak, ngunit sa katunayan, hindi ito ang dahilan. Oo, ang mga ito ay napakalubha, ngunit nakakagulat, hindi ito ang pangunahing dahilan kung bakit siya hinatulan ng Diyos. Sapagkat kahit mabuti at maawain ang Diyos, may isang kasalanan na hindi niya kayang patawarin kung maituturing kong ganito. Ang kasalanan ito ang eternal na naghatol kay satanas at sa kanyang mga tagasunod at ang pinakamasama ito ang magpakailanmang nagtanggal sa kapatawaran ng Diyos. Kaya ngayon, susuriin natin ang isang katotohanang mas malalim at bihirang binabanggit tungkol sa paksang ito. At bago ang lahat, panoorin mo ang video hanggang dulo para maintindihan mo ang nais kong iparating sa iyo. Kaya halika at sumama ka sa akin. Pisa Ezekiel Kabanata 28, mga talata 15 hanggang 17 ay sinasabi, Perpekto ka sa iyong mga lakad mula sa araw ng iyong pagkalikha hanggang sa nasumpungan ng kasamaan sa iyo. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan, sinira mo ang iyong karunungan dahil sa iyong ningning. Ihinagis kita sa lupa, inilagay kita sa harap ng mga hari upang makita kanila. Upang maunawaan kung ano ang kasalanang hindi mapatatawad at ang nagdala sa kanila sa kapahamakan, dapat muna nating tingnan ang hari na si Nebuchadnezzar at pagkatapos si Satanas. Si Nebuchadnezzar ikalawa, kilala rin bilang Nebuchadnezzar, ay isa sa pinakatanyag na hari ng Babylonia na muno mula anim na raan at lima bago kay Kristo hanggang limang daan at anim na put dalawa bagoy kay Kristo. Anak ni Nabopolassar, tagapagtatag ng imperyo ng Neo-Babylonia, si Nebuchadnezzar ay kilala sa kanyang mga tagumpay sa militar, mga ambisyosong proyekto sa konstruksyon at kanyang mahalagang papel sa kasaysayan ng Biblia. Bilang isang kumander sa militar, nakamit niya ang tagumpay sa iba't ibang kampanya na nagpalawak ng malaki sa teritoryo ng Babylonia. Halimbawa, tinalo niya ang paraon ng Ehipto na sineko ikalawa sa labanan ng Carchemish noong 605 at bago kay Kristo na nagpatatag sa kontrol ng Babylonia sa Syria at Palestina. Ang mga tagumpay na ito ay mahalaga upang maitatag ang kapangyarihan at impluensya ng kanyang imperyo at pangalan. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa militar, si Nebuchadnezzar ay isang masigasig na tagapagtayo. Kilala siya sa pagpapalit ng Babylonia bilang isa sa mga pinakadakilang kababalaghan ng sinaunang mundo, kabilang ang pagtatayo ng mga hanging gardens at ang pagrenovate ng templo ni Marduk. Ang kanyang mga konstruksyon ay nagpakita hindi lamang ng kapangyarihan at yaman ng kanyang imperyo, kundi pati na rin ng kanyang debosyon sa mga Diyos ng Babylonia. Gayunpaman, pa ang kwento ni Nebukadnesar ay minarkahan ng isang kahanga-hangang pangyayari ng kayabangan at pagpapakumbaba katulad ng kay Satanas. Ngunit may isang bagay na talagang iba sa pagitan nila na kailangan mong maunawaan. Ayon sa pagkaka-record sa aklat ng Biblia na Daniel, ang hari sa kanyang tugatog ay naging arogante at inangkin ang kanyang mga tagumpay sa kanyang sarili lamang, nakalimutang ang kanyang kapangyarihan ay pinayagan lamang ng Diyos ng Israel sa Daniel Kabanata 4 mga talata 31 hanggang 32 nababasa natin ang sandali kung saan ang Diyos ay nagpapahayag sa kanya at nagbibigay ng isang mensahe ng babala. Habang ang salita ay nasa bibig pa ng hari, isang tinig ang nanggaling mula sa langit. Ipinahayag na sa iyo, Hari Nebuchadnezzar, ang kaharian ay inalis na sa iyo at ikaw ay itataboy mula sa mga tao at ang iyong tahanan ay magiging kasama ng mga hayop sa parang kakain ka ng damo tulad ng mga baka at pitong panahon ang lilipas sa iyo hanggang sa malaman mo na ang kataas-taasan ay may kapamahalaan sa kaharian ng mga tao at ibinibigay ito sa kanino man na kanyang nais Si Nebuchadnezzar ay nagkaroon ng isang uri ng kabaliwan na muhay bilang isang hayop, kumakain ng damo at itinaboy mula sa samahan ng mga tao. Ang panahon ng kanyang pagpapakumbaba ay tumagal ng pitong taon kung saan siya ay pinaalalahanan ng kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng mga kaharian sa lupa. At dito natin makikita ang pagkakaiba sa pagitan ni Nebuchadnezzar at Satanas at mauunawaan kung ano ang hindi mapatatawad na kasalanang ginawa ni Satanas. Sa pagtatapos ng panahong iyon, itinaas ni Nebuchadnezzar ang kanyang mga mata sa langit at ang kanyang katinuan ay naibalik. Kinikilala niya ang kadakilaan ng Diyos, sinasabi, Ngunit sa katapusan ng mga araw na yaon, ako, Nebuchadnezzar, ay itinaas ang aking mga mata sa langit at ang aking pag-unawa ay bumalik at aking pinuri ang kataas-taasan at pinarangalan at niluwalhati ang nabubuhay magpakailanman na ang kapamahalaan ay walang hanggan na kapamahalaan at ang kanyang kaharian ay sa lahat ng salinlahi. Daniel Kabanata 4, Talata 34 ngayon, makinig ka ng mabuti sa pahayag Kabanata 12, Talata 7 hanggang Siyam na babasa natin. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon. At ang dragon at ang kanyang mga anghel ay lumaban, ngunit hindi sila nanalo, ninatagpuan pa ang kanilang lugar sa langit. At ang malaking dragon ay itinapon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na naliligaw sa buong sanlibutan. Siya ay itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Ang Biblia ay nagtuturo na ang lahat ng kasalanan ay tinitingnan ng Diyos sa parehong paraan. Kasalanan ay kasalanan at anumang paglabag ay isang pagkakasala laban sa kabanalan ng Diyos. Gayunpaman, ang napakahalagang pagkakaiba ay nasa pagsisisi. Ang hindi mapatatawad na kasalanan ay yaong hindi nagsisisi. Ang Diyos sa kanyang awa ay laging handang magpatawad sa mga taos pusong nagsisisi sa kanilang mga kasalanan at naghahanap ng kanyang biyaya. Ngunit kapag ang isang tao ay tumangging magsisi, ang saloobin ng kawalang pagsisisi na ito ang nagiging tunay na hindi mapatatawad na kasalanan. Si Lucifer, isang anghel na nilikha ng perpekto sa kagandahan at karunungan, ay naghimagsik laban sa Diyos dahil sa kapalaluan at pagnanais na maging katulad ng kataas-taasan. Ang paghihimagsik na ito ang nagbago kay Lucifer na maging satanas, ang kalaban. Ang nagkondena kay Lucifer magpakailanman ay hindi lamang ang kanyang unang paghihimagsik, kundi ang kawalan ng pagsisisi. Taliwas kay Nebuchadnezzar na pagkatapos maipahiya, kinilala ang kanyang kasalanan at naibalik na natiling matigas ang ulo ni Satanas sa kanyang paghihimagsik. Ngunit kung si Satanas ay hindi nagsisisi at napakasama, bakit hindi na lang siya tapusin o sirain ng Diyos kung siya nga ay Diyos? Madalas kong marinig ang ganitong tanong kapag binabanggit ko ang paksang ito at aking sasagutin ito sa susunod. Ang impenitensya ay ang kasalanan na hindi pinapatawad ng Diyos dahil ito ay kumakatawan sa isang patuloy at sadyang pagtanggi sa kanyang awa. Sa Hudas, Kabanata 1, Talata 6, mababasa natin at ang mga anghel na hindi nangalaga ng kanilang sariling pamunuan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan ay kaniyang itinalaga sa ilalim ng kadiliman na nasa mga gapos na walang hanggan hanggang sa paghuhukom sa dakilang araw. Ang talatang ito ay nagpapakita na si Satanas at ang kanyang mga anghel ay patuloy na lumalaban sa Diyos. Walang pinapakitang tanda ng pagsisisi. Ang kanilang paghihimagsik ay pangwakas at walang pagsisisi na nagresulta sa kanilang walang hanggang kaparusahan. Inaalok ng Diyos ang kapatawaran sa lahat ng nagsisisi, gaano man kalala ang kasalanan. Ang tunay na problema ay lumilitaw kapag ang isang tao, tulad ni Satanas, ay patuloy na tinatanggihan ang alok na ito ng kapatawaran ang katigasan ng puso na hindi magsisi at ang pagtanggi na maghanap ng pakikipagkasundo sa Diyos ang dahilan kung bakit nagiging hindi mapapatawad ang kasalanan. Ang katigasang ito ng puso at patuloy na pagtanggi sa biyaya ng Diyos ang nagkokondena sa isang kaluluwa tulad ng nakita natin sa kaso ni Lucifer at ng kanyang mga anghel kaya't habang ang lahat ng kasalanan ay nakakasakit sa Diyos, ang kawalan ng pagsisisi ang nagiging dahilan kung bakit nagiging hindi mapapatawad ang anumang kasalanan. At ito ay nagiging mas malaki kaysa sa mismong kasalanan na ginawa ng tao. Naalala mo ba ito? Kung talagang nagkamali si Satanas at nagsisimula sa kaibuturan ng kanyang puso, pinatawad siya ng Diyos. Walang duda, ang mas malaki kaysa sa anumang kasalanan na nagawa niya ay ang kasalanan ng hindi pagsisisi at hindi pagbabalik sa kabuuang katapatan sa ating Panginoon. Kaya't intindihin mo ito, ang tapat na pagsisisi ay nagbubukas ng mga pintuan para sa banal na awa, habang ang impenitensya ay nagpapanatili ng mga pintuang ito na sarado. Ngayon, makinig kang mabuti. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, nakakaalam ng lahat at lubos na mabuti. Na nangangahulugang siya ay makapangyarihan, may alam sa lahat at perpektong mabuti. Dahil sa kalikasan na ito, maraming nagtatanong kung bakit hindi niya sinisira si Satanas at tinatapos ang lahat ng kasamaan agad-agad. Isang mahalagang sagot sa tanong na ito ay ang kahalagahan ng malayang kalooban at ang mas mataas na plano ng Diyos para sa sangkatauhan at sa sansinukob. Ang malayang kalooban ay isang pangunahing konsepto sa Kristyanismo. Nilalang ng Diyos ang mga tao at mga anghel na may kakaya gumawa ng malayang mga pagpili. Kasama ang pagpili sa pagitan ng mabuti at masama. Ang kalayaang ito ay mahalaga para sa tunay na pag-ibig at tapat na pagsunod. Kung aalisin ng Diyos ang lahat ng posibilidad ng kasamaan, mawawala rin ang kalayaan sa pagpili na magliligtas sa mga tao at mga anghel mula sa pagiging mga automato na hindi kayang magmahal o sumunod ng kusang loob. Ang malayang kalooban sa makatuwid ay nagpapahiwatig ng posibilidad ng kasamaan sapagkat kung walang kakayahang pumili ng masama, ang pagpili ng mabuti ay hindi magiging totoo. Si Satanas, isang bumagsak na anghel, ay ginamit ang kanyang malayang kalooban upang maghimagsik laban sa Diyos kasama ang isang bahagi ng mga anghel. Ang paghihimagsik ni Satanas ay nagpasok ng kasamaan sa Sansinukob, ngunit pinahintulutan din nitong maipakita ang plano ng pagtubos ng Diyos. Ipinapakita ng kasaysayan ng Biblia na ginagamit ng Diyos ang kasamaan upang magdala ng mas malaking kabutihan, isang konseptong mahirap maunawaan ngunit napakahalaga. Halimbawa, ang pagpapako kay Jesus sa krus, isang akto ng sukdulang kasamaan, ay nagdala ng kaligtasan sa sangkatauhan pinapayagan ng Diyos na magpatuloy ang pansamantalang pag-iral ni Satanas dahil ito ay nagsisilbi sa isang mas mataas na layunin sa kanyang banal na plano. Ang pag-iral ng kasamaan at pagdurusa ay nagpapahintulot sa mga tao na sanayin ang kanilang pananampalataya, lumago sa espiritual at bumaling sa Diyos para sa kaligtasan. Sa Roma, Kabanata 8, Talata 28, Nakasulat, alam natin na ang Diyos ay gumagawa sa lahat ng bagay para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya na mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Ipinapahiwatig nito na kahit sa gitna ng kasamaan at pagdurusa, ang Diyos ay gumagawa para sa isang mas malaking kabutihan na madalas ay hindi natin agad na nakikita. Bukod dito, malinaw na ipinapakita ng Biblia na magkakaroon ng katapusan para kay Satanas at sa kasamaan. Sa Apokalipsis, Kabanata 20, Talata 10, nakasulat, At ang Diablo na dumaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre, kung saan naroroon ang hayop at ang bulaang propeta at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Ang talatang ito ay nagsasaad na ang huling hantungan ni Satanas ay ang walang hanggang paghatol at magkakaroon ng panahon kung saan ang lahat ng kasamaan ay mawawala. Ang konsepto ng panahon ay mahalaga rin dito. Ang Diyos bilang walang hanggan ay nakakakita ng panahon sa ibang paraan kaysa sa mga tao. Ang tila mahabang panahon para sa atin ay isang saglit lamang para sa Diyos. Siya ay may perpektong schedule at ang lahat ng bagay ay mangyayari sa tamang oras. Ang ikalawang pagdating ni Kristo at ang huling paghuhukom ay mga kaganapan na, ayon sa teolohiya kristyano, ay mag-aalis sa lahat ng kasamaan at magbabalik sa sangnilikha sa orihinal nitong perpeksyon. Mahalaga ring tandaan na ginagamit ng Diyos ang kasalukuyang panahon upang magbigay ng mga pagkakataon para sa pagsisisi at kaligtasan. Sa ikalawang Pedro, kabanata tatlo, talata siyam, nakasulat, Ang Panginoon ay hindi mabagal tungkol sa Kanyang pangako, na tila may mga nagaakalang ito ay mabagal, kundi matiyaga siya sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi. Ang talatang ito, ay nagbibigay diin sa pagtitiyaga ng Diyos at sa kanyang kagustuhan na ang lahat ay magkaroon ng pagkakataong magsisi at makamtan ang kaligtasan para sa pangwakas, gusto kong talakayin ang isang pagkakamali na madalas gawin ng marami kapag nalaman nila ito, makinig nang mabuti. Hindi sapat na isipin na maaari tayong magkasala ng sadya at pagkatapos ay simpleng humingi ng tawad na parang ito'y isang formalidad lamang. Nakikita ng Diyos ang higit pa sa mga salita at alam niya ang ating tunay na mga intensyon. Ang tunay na pagsisisi ay higit pa sa isang paghingi ng tawad. Ito ay isang pagbabago ng puso at isipan. Sa mga araw na ito, nahaharap tayo sa maraming tukso at hamon na maaring magpalayo sa atin sa landas ng Diyos. Madaling mahulog sa bitag ng paniniwala na maaari tayong magkasala at pagkatapos ay bumalik na parang walang nangyari. Gayunpaman, ang tunay na pagsisisi ay nagsasangkot ng malalim na pagkilala sa ating pagkakamali, isang tapat na kalungkutan para sa nagawang kasalanan at isang pangako na magbago. Dapat tayong magsikap na mamuhay ayon sa mga turo ng Diyos, humihingi ng kanyang gabay at lakas upang mapaglabanan ang mga tukso. Ang biyaya ng Diyos ay bukas para sa lahat na lumalapit sa Kanya ng may katapatan. Ngunit ito ay nangangailangan ng isang tunay na nagsisising puso at isang matibay na kagustuhan na magbago. Sama-katawid, habang tinatahak natin ang mga hamon ng makabagong buhay, laging alalahanin ang kahalagahan ng tunay na pagsisisi at ng pamumuhay na nagpaparangal sa Diyos. Lagi siyang handang magpatawad, ngunit inaasahan niya mula sa atin ang isang tunay na nagsisising puso. Nawa'y patuloy nating hanapin ang kanyang presensya, nagtitiwala sa kanyang awa at nagsusumikap na sundin ang kanyang mga daan. Gawin natin ang isang maikling panalangin upang tapusin ito ng may tagumpay. Panginoong Diyos, lumalapit ako sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Kinikilala ang aking mga kahinaan at mga kasalanan. Humihingi ako ng iyong kapatawaran. Alam kong madalas akong lumihis sa iyong mga daan at hindi ko natutupad ang iyong mga utos. Inaamin kong nagkasala ako sa isip salita at gawa at humihingi ako ng iyong biyaya at awa. Linisin mo ako sa lahat ng karumihan at baguhin mo ako upang ako'y makapamuhay ayon sa iyong kalooban. Turuan mo akong maging mas mabuting tao, magpatawad sa mga nagkasala sa akin at laging hanapin ang pagkakasundo. Naway maipakita ko ang iyong pag-ibig at awa sa lahat ng aking mga kilos at salita, namumuhay ng may karangalan sa iyong pangalan. Alalayan mo ako sa mga sandali ng kahinaan at liwanagan mo ang aking landas ng iyong katotohanan. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang labanan ng mga tukso at ng karunungan upang malaman kung ano ang tama. Tulungan mo akong magpatawad sa mga nagkasala sa akin tulad ng iyong pagpapatawad sa akin. Gabayan mo ako araw-araw ng iyong banal na espiritu upang ako'y lumago sa pananampalataya at pag-ibig. Nawa ang aking buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan at habag. Nagpapasalamat ako sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa palaging pakikinig sa akin. Sa pangalan ni Heso Kristo, ang aking Tagapagligtas, ako'y nananalangin. Amen. Tusalamat sa pananatili hanggang dito at sa pagsubaybay sa napakahalagang nilalamang ito para sa atin. Inaasahan ko na ang nilalamang ito ay naging napakahalaga sa iyong buhay. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang patuloy na makasubaybay sa amin. Hanggang dito na lang ako. Isang malaking yakap.